Paano tanggalin ang hang sa ating Facebook? Ibig sabihin, tanggalin natin ang pagkalag ng ating Facebook. So kung interesado ka kaibigan, maaari mo bang akong i-follow? So salamat sa tanong kaibigan. Kung may katanungan ka din, comment sa comment section. So tara, let's go! Sa iyo kaibigan, isang share at like naman dyan ang ating content kaibigan, masaya na po tayo. So i-open mo lang ang App Store o kaya Play Store ng iyong phone at hanapin ang Facebook. So pag nakalagay dyan update, i-update mo lang. So ito yung unang paraan. So i-update mo lang kung kailangan i-update ang iyong Facebook. So ang pangalawa mong gawin kaibigan ay i-open ang iyong Facebook. So itap itong three lines ibabaw ng iyong Facebook. Tap mo itong gear icon settings. Itap itong see more in account center. Itap mo itong for your information and permission. Itap mo itong search history. So i-clear all searches mo lang kaibigan. Itap mo lang itong clear all searches or searches. Yan, clear all searches. Hindi na tayo makalitos nito. Yan. Sa ganyang paraan kaibigan, lahat ng mga sinisearch o mga in-stock natin sa Facebook ay makiklear na ito at babalik na sa sigla o hindi na maghang o maglag ang ating Facebook. Huwag kalimutang i-share ang ating videos. Tandaan ang kaalaman ay kayamanan. God bless po sa ating lahat.